Magandang umaga, mga ka-JT Sakalam. Naisipan ko pong magmotor papunta Tatlong Krus at ayan po, lumalabas na po ako ng Pansol. Wala po nakikita mga tambay kasi Lunes yan. Kaya ayan po, bago kayo makarating na Tatlong Krus, syempre dadaan muna ako po kayo ng Los Baños. Los Baños Way po kayo pag manggagaling ho kayong Calamba. Madadaanan niyo yung Los Baños, tapos dire-diretso lang, may checkpoint dyan, Bagong Kalsada. At syempre po, paglampas niyo po ng Bagong Kalsada checkpoint, dadaan po kayo ng Los Baños boundary na po. Diyan po sa Los Baños boundary, makikita niyo po yung napakalaking Los Baños na yan. Tapos po, syempre, ayan, after po nun, dire-diretso lang po kayo papuntang Bay. At dadaanan niyo po yung Bay na yan. Sa haba-haba po ng dadaanan niyo po, marami po kayong dadaanan. Shoutout sa iyo, naka-pick up, biglang pumasok. Ayan po, dire-diretso lang po yan. Daanan niyo po yung bayan ng Bay. Siyempre po, hindi na po tayo dadaan papasok ng bayan ng Bay. Highway na lang po tayo. At dyan sa kalaparan ng kalsada na yan, kahabaan ng Bay na yan, ang susunod po dyan, siyempre, ang lugar ng Victoria. After po niyan, siyempre po, at dire-diretso lang po tayo. Ayan po, medyo na-traffic tayo sa Victoria kasi ginagawa yung merong bibe na kalsada. Ayan po ay Victoria na. Siyempre, after nyo po ng Bay, Victoria po ang susunod. Dire-diretso lang po tayo dyan. Chill ride lang po ako dyan sa motor na yan. Di naman po ako nagmamadali at naggagala lang po tayo. Siyempre, dadaanan niyo po yung papasok ng bayan ng Victoria. Sa papasok ng bayan, dire-diretso lang po tayo sa bayan ng Victoria na yan. Basta po pag nakita niyo po yung bayan ng Victoria yan, dire-diretso lang po yung kalsada na yan. Siyempre po, dyan sa kalsada na yan, ang susunod po dyan ay Pila. At dyan po sa Victoria after nyan, siyempre po, nagpatawid po muna tayo. Kailangan po natin maging maingat. Siyempre po, motor na po ang gamit natin. Kaya yan po, after po ng Victoria, dire-diretso lang po yan. Ang susunod na bayan po dyan ay Pila. Pag nakita nyo na po yung LTO na yan, ibig sabihin po, nasa boundary na kayo ng Pila, Laguna. At lahat po na dadaanan natin ay Laguna po ang nakakasakop na probinsya. Siyempre po, dire-diretso lang po. Shoutout po sa mga taga-Pila, lalo sila Father Emil, Kuya Jay, si lahat po sila, ayun o, papasok po ang Pila dyan. Dyan po nakadestino si Father Emil Yurikia ng dating pari po ng Pansol. Siyempre po, nandyan po sila sa simbahan. Shoutout sa iyo, Kuya Jay, Father Emil, at si lahat ng kasama ni Father Emil. Dire-diretso lang po tayo dyan. Siyempre po, lalampas na po tayo ng Pila. Pag after po ng Pila nyo, ang dadaanan nyo na pong town ay ang Santa Cruz. Makikita nyo po yung arko. Diyan po sa arko ay may nakalagay na Welcome to Santa Cruz. Pag nakakarating na po kayo dyan, ibig sabihin po, naka-boundary na po kayo ng Santa Cruz. Dire-diretso lang po yung kalsada niya. Siyempre po, hindi ko na po papakita yung iba. Mahaba po sa oras pag pinakita ko pa. Siyempre po, after ng inyong makarating sa arko, ang madadaanan nyo po ay unang first stop na pakanan ay papuntang Nagcarlan, tapos kaliwa, Santa Cruz. Siyempre po, nandiyan na po tayo sa may Pagsawitan Highway. After ho ng ano, ng Yung Pagsawitan Highway, syempre po, kinat ko na rin po yung video kasi nalaglag po yung cellphone ko. Kaya eto, dire-diretso na po tayo. Welcome to Pagsanjan na po tayo. Pagsanjan, Laguna. At dyan po sa Pagsanjan, Laguna, syempre po, paglampas nyo po ng arko na yan, makikita nyo po yung simbahan. After po ng simbahan, syempre, wag po kayo kakanan kasi papuntang Cavinti po yun. At dyan po kayo ay kakaliwa dapat po kayo dyan. Papuntang Caliraya, Lumban. Syempre po, pagkakaliwa nyo po dyan, dire-diretso lang po kayo dyan. At para makarating kayo sa Tatlong Krus, basta ang dami nyo pong dadaanan sa lalawigan ng Laguna Town. Siyempre po, after po nun, makakadaan po kayo sa Lumban. Siyempre, bago po kayo dumiretso sa Tatlong Krus, madadaanan nyo po ang papanik ng Caliraya. Hindi po kayo papanik ng Caliraya, dire-diretso po kayo, parteng kaliwa, para dire-diretso hong papaite. Siyempre po, after po nun, madadaanan nyo po itong Lumban na letra, mga letra, tsaka po Kalayaan. Yan po ang dire-dire-diretso nyo. After po niyan, syempre, medyo nakakalapit-lapit na po kayo sa Tatlong Krus kasi ang susunod na po dyan ay Paete. Yun po ang nakakasakop sa Tatlong Krus. Nag-ride lang nga pala po ako kasi naiinip ako papuntang Tatlong Krus, Paete. Syempre po, nakakainip po sa bahay kaya umalis po ako ng maaga. Ayan, pag nadaanan nyo po yung Kalayaan, welcome to Kalayaan, ibig sabihin malapit na po kayo. Then, pagkalampas nyo po ng Kalayaan na welcome, makikita nyo po dyan ay ang Petron. Sa Petron po niyan ay kakanan na po kayo. Siyempre po, dahan-dahan lang po kayo. Siyempre, baka po maaksidente kayo. Sumunod po ako dyan sa truck na yan. Pagkaliko nyo po dyan, siyempre, kahabaan na yan, papuntang Tatlong Krus. Diyan po, napakasarap po mag-ride ho dyan. Napakalamig po. Kahit mapabike, mapamotor, napakalamig po papanik dyan. Siyempre po, sunod-sunod lang po ako dyan. Mamaya po, nilampasan ko na yan. Siyempre, babagal po sa ahon yan. At ayan po yung daan. Tapos ang dire-diretso lang po tayo sa kalamigan na yan. Napakalamig po dyan sa taas talaga, papunta Tatlong Krus. Hindi na nga pala po ako tumigil dyan sa isang building kasi matataas na yung puno, hindi na makikita yung dagat na nasa kabila. Basta dire-diretso lang po yan. Huwag po kayong hihinto, dire-diretso lang ho. Pero ingat lang po, masikip yung kalsada na yan. Siyempre, magpapakita bida, nakamotor ang bida ngayon, si JT Sakalam. Tapos dire-diretso lang po yan. Ang lamig naman po dyan, kaya ako dahan-dahan lang po ako dyan pagmamaneho kasi makitid po yung kalsada. Kaya ingat-ingat po, medyo may kadulasan. Pag nakita nyo na po yan, makatapos ng ahon, kakaliwa po kayo dyan, papuntang Tatlong Krus. Hindi ko na po alam kung ano nakakasakop sa mga baryo na yan na dinadaanan. Basta alam ko, yan lang po yung daan papuntang Tatlong Krus. Siyempre po, basta dire-diretso lang po kayo dyan at makita nyo yung kalsadang yan, malapit na po kayo. Ibig sabihin yan, aahon na lang po kayo. Tapos bababa, malapit-lapit na ho. Wala na akong 2 kilometro. Basta ho, dahan-dahan lang ho kayo dyan kasi masikip yung kalsada na yan. Habang dinadrive ko po yung papuntang Tatlong Krus na yan, syempre, nagmumuni-muni po. Tapos po ng palusong, pag nakita nyo na po yan, ibig sabihin ho niyan, kakaliwa na po kayo dyan. Pag nakita nyo na po yan, shoutout po, may kalsada na po yung papuntang Tatlong Krus. Salamat sa government sa Paete. At ayan po, syempre, pagdating nyo po yan, yan lang po yung matatanaw nyo. Pero napakasarap pong tumambay dyan. At ayan po, may bago sila ngayon, yung Jesus Christ Space. Tapos ayan po yung tatlong krus na sinasabi ko. Lakad-lakad lang po ako dyan. Napakalamig naman po dyan. Naghahanap po ako ng buko. Wala na po akong makitang buko. Then syempre po, pagdating ko po dyan sa may tatlong krus na yan, ang bida nagpakita. Ayan po, nakasombrero po ako ng pambike. Syempre po, para hindi maano sa helmet. Kesa magbonet, mas malamig po kasi sa ulo yan. At ito na nga po ang pagtatapos ng paggala ni JT Sakalam. Pumunta lang po ako ng tatlong krus kasi naiinip ako sa bahay. Sa mga ka-JT Sakalam ko nga pala po, sarap pong gumala dyan. Tumambay po ako dyan saglit. Siyempre po, kinunan ko paikot-ikot yung tatlong krus. Babus, mga JT Sakalam.